Deliver na deliver doon? Bisan lang? Ilan?
Ako duty ng basura is 3 times a week, most likely, pag lalo na pag December.
Dinala saan?
Doon sa 42 Forbes na, Your Honor.
Sa bahay mo ni Speaker.
Yes, Your Honor.
Ilang beses kayo nag-deliver? Kay, siyempre, ko-confirm mo kay Zaldy Co, na-deliver na po sa bahay ni Speaker. Sino po mga dinideliver?
Kasi ang may direct lang contact doon, Your Honor, is si Paul or kaya si Mark.
Si Paul or si Mark, kasama ninyo si Paul or si Mark mag-deliver ng pera kay Speaker.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Saan
Yes, Your Honor.
Kapal talaga ng mukha ng mga walang hiyang taong ito.
bahay po
Magandang tanghali po, magandang araw, magandang umaga. Ngayon ay Huwebes na po, Biyernes, alas 12:10 ng tanghali. Gagawa po tayong muli ng isang reaksyon, isang security, personal security ni Zaldy Co na dating Philippine Army ang inimbestigahan sa Senate Blue Ribbon Committee. At siya daw at ang kanyang mga kasamahan ang taga-deliver ng mga pera na ang tawag nila ay basura. Dinadala daw sa bahay ni Speaker. Yung speaker na binabanggit ay si dating Speaker Martin Romualdez. Panoorin po natin. Nakakadismaya. Marami nang lumalabas na witness sa kanilang mga kalokohan. Panoorin po natin pag-i-interview sa kanya.
Zaldy Co na? Po kayo nag-security, ano trabaho niyo sa Philippine Marines? Sa infantry, artillery, ano saan po kayo?
Dati po sa intelligence po ako sa Marine Corps.
Intelligence. Tapos diretso na po kayo kay Zaldy Co o meron pa kayong VIP muna na daanan?
Dati po galing ako sa Coca-Cola. Naging consultant po ako sa Coca-Cola.
Tapos po, kay Zaldy Co na.
Opo. Nag-resign po ako sa Coca-Cola. Di napunta po ako sa kay Zaldy Co, sir.
Kay Zaldy Co na po. Yun po yung unang politiko ninyo.
Yes, Your Honor.
Alright. Sir, tanong ko lamang po, okay. Diba, mabigat po yung inyong nag-deliver po kayo kay Speaker Martin Romualdez. Could you name kung sino po mag-deliver? Siyempre po, kailangan niyo i-confirm na na-deliver na po, boss, yung pera. Kay, siyempre, ko-confirm mo kay Zaldy Co, na-deliver na po sa bahay ni Speaker. Sino po mga dinideliveran niyo? Alam niyo ba ang pangalan? Sa dami po ng pera na yon.
Sa pagkakaalam ko po, wala po kaming direct contact doon sa receiver. Kasi ang may direct lang contact doon, Your Honor, is si Paul or kaya si Mark.
Si Paul or si Mark, kasama ninyo si Paul or si Mark mag-deliver ng pera kay Speaker.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Saan bahay po ito?
Yes, Your Honor.
Sa
Doon sa 42 Forbes, Your Honor.
42 Forbes. Okay, alright. Ilang beses po kayo mag-deliver doon sa 42 Forbes sa sinasabi ninyo? Bakit po nilaman na bahay po ni Speaker yun? Sino po nagsabi?
Based doon po sa ano, pa-deliver ng ano, i-deliver sa bahay ni speaker.
Sino nakakaalam? Si Paul at saka si Mark.
Yes, Your Honor.
So, dinadala po kayo doon sa bahay ni Speaker.
Yes, Your Honor.
Okay.
Yes, Your Honor.
Ilang beses po kayo nag-deliver ng pera po doon?
Simula po nung pag-start ko doon is ang Actual ko pong deliver is 3 beses, Your Honor.
Tatlong beses.
Yes, Your Honor.
Sa isang delivery, ilang maleta po ang dinideliver niyo sa 42 Forbes?
Yung sa 42 Forbes, sir, Your Honor, yung sa nakuha naming 46 doon sa Valle noon, inakyat mo na yon sa bahay nila sa Horizon.
Oh.
Din nung ibinaba yung 46, naging 35 na lang yung box na naibaba doon sa 42 Forbes na, Your Honor.
Dinala saan? Sa bahay mo ni speaker.
Yes, Your Honor.
Ilang beses kayo nag-deliver na deliver doon? Bisan lang? Ilan?
Ako during the time, 3 beses sa akin, pero based doon sa group chat namin is, kasi namomonitor ko po yung group chat ng movement ng duty ng basura is 3 times a week, most likely, lalo na pag December.
Pare-pareho ba yun? Kung ilang maleta na deliver mo, ganun din yung ibang grupo na halaga o na amount ng maleta, equivalent ng maleta?
No, Your Honor, hindi ko na sila mamonitor kung ilan yung maleta na idinideliver ng other group.
Pero 3 times a week ang delivery doon sa 42 Forbes na sinasabi mo ng bahay ni speaker.
Most likely, Your Honor. Yes, Your Honor.
Gaano katagal po ito? Ilang buwan po ito na 3 times a week, 3 times a week? Ilang buwan po ito?
Nung time ko po, from December po yun, December eh.
Hanggang?
Hanggang nandun po ako noon, ganun yung
Kailan po yon? Kailan ba kayo umalis?
August 5 lang po.
January, February, March, April, May, June, July, August. 8 buwan.
Hindi po ako sure sa kung yung mga other month is,
Pero 3 times a week, ha?
yes, Your Honor.
Ayun! Grabe. Grabe yun. Pinakawalan ng isang personal bodyguard ni Zaldy Co. Eh, kayo na po ang bahalang umintindi kung yun ay totoo o hindi. Nakakatakot yung mga 3 times a week. Mula nag-umpisa siya hanggang umalis. Ay, nako, matindi. Palagay ko yung tao na yun ay pinaghahanap na rin siya ngayon ng mga ikinanta niya. Ngayon, maraming maraming salamat po.